Yan, hello everyone. Hello ya.
Hi!
Ayan, oh, nandito kami.
Happy Sunday.
Happy Sunday. Papunta kami sa ano. Saan tayo kakain? Sa Nando's Restaurant.
Sa Nando's.
Mag walking kami. Dito lang yung bahay namin.
Kasi mutulo to imong
Wala na diha giyarin sa mga.
Sure ka?
Tapos Mo ni amo ang sentro sa Lonsdale.
Mabasa na.
Gwapo kayo ang sunset oh. Ayan, sabayan nyo kami at 6:30 na ng gabi dito sa amin. Kaya punta kami ng Nando's kasi mag dinner time kami ni Mrs. doon. Yan, pero doon sana kami tatawid pero mas maganda dito kasi ang daanan. Kasi nasa, yan, yung mga nagbabike oh. Yan, yan. Tara, tabok ta.
Yeah, that's what I'm saying. Go one over, right?
Yan ay Persian na ano dito store. Ang ganda yung ano, view. Yan, ito yung Persian store nila dito sa amin sa Lonsdale, malapit lang ang bilihan namin dito. Ayan o, di ba? Tapos, ayan, since pandemic, ang parking lot ginawa ng ganito. Noon pa yan, hindi na tinanggal. Kasi tanan mo. Tapos kini oh, box ya oh, karaan niya oh. Mutaas ng ibabaw ana ya.
Oh, ma-extend na siya makatipid.
Oh, nay hugasan oh.
Ha?
Nay hugasan.
Ay, oo, oh,
Di ba? Oh, pero ang katriya nasa taas.
Katri, oh, wala sa taas oy.
Ha?
Tara oh. Tara oh, katri oh. Tanawa.
No?
Cute na.
Di ba?
Kabinet sa kilid oh.
Cute kayo. Nadaanan namin itong ano to. Tara. Tapos dito, pag maglakad-lakad ka dito, may mga dollar store, mga Dollars Plus. Yan. Yun lang dito, ano, maganda yung place namin dito. Kasi pag baba mo, may mga bilihan na, may mga kainan na. Ito yung Palermo. Napakasarap dyan. Yan. Pa, pwede pa. Yan. Harap tayo ng Browns Restaurant. Yan ah. Tapos RBC. Yan, ano na.
Kita niyo yung bago na building. In-install nila. Hindi pa natapos. Ayan yung laundromat oh.
Ganahan ito sa mga tanaw Cute kay ka Dapat yung anak mo mga pants.
Tapos yan, bagong building. Sulod ta diri.
Oh, ang ayan tingkat din. Dapat yung anak lang dito dapat din. Hindi ko.
Ayan, di ba? Tatawid tayo dito. Ay, ito, di ba? Safety kayo pag ano, dito sa Canada, kailangan ng safety talaga. Ganito, kanilang ano, para safety yung mga tao na tatawid, no? Yung ano, pag may construction. Yan, tawid, dito, up. Pwede pa, dito. Ayan. Loblaws na, Loblaws, oh, supermarket. City Market na. Ah, oo, no. Ayan, oh. Daghan di kananan. Katong kananan dire, di ba dire man to? Nay grill house lagi ya, oh.
Ha?
Kanang grill house.
Bago na po do.
Bago na.
Paano na Persia?
Oh, nara kuyawa po dani na.
Bago na po no.
Kuyawa po na banya, oh.
Persia na siya.
Kini gwapo kay gamay.
Oh, cute.
Kumplito, solar pa oh.
Mabutan awa maski asa lang parking no. Pwede na diri ngani no.
Oh, mo gani ni nga no. Mo lang gawan bisag asa siya.
Problema kasi wala na CR.
Basin kay gamay man.
Bago na te, shell chic te.
O, bago, di ba? Yan, baktas-baktas sa amin diri.
Ano yung diri oh, daghan ang Persian din ako. Ang lang ka na itong itiyahan sa Persian. Kay mga una ila niya oh.
Traditional Persian style. Crispy chicken, no? Nga po sila crispy chicken diri. Pero traditional na eh. Ha?
Crispy salmon. Kaya mas good pa
Yan, nasa corner na tayo ng 16. 16 sa Lonsdale. Oo. Pugon yun na ilahang pizza kini, oh, Korean.
Ah, kato gani ginakaon na mo Genie sa una. Naa na rin diri mo kay may ngani oh.
Tuna king tuna
Oh, kana pwede na. Kana nanda.
Bulldog. Ayaw na, uy, kisabaw. Dito lang ta sa chicken.
Ah, para yan.
Wala, dito mo yung ana man tutong dito sa Sa baba katong ginakana nato.
Sa baba? Ah.
Tapos nawala na siya. Ay grilled pork belly. Pwede na ita diri pohon niya.
Kana gani, di ba?
Oo. Kanya lagi niya ang kani ko.
Ah. Ma ano lang kita lang na diri oh, sa may atbang sa CIBC. May 16. Gwapo ng ano. Naa gani, di ba? Sa ano kaya yung sakyanan ah, taga Washington. Printing press. Oh. Ay, tag G's lang oh. Dollar store. Ano yung nakagwapo? Eh, bago po rin oh. Ah, ice cream man eh. Katawan itong gisulod unta, ice cream. Oh.
Kusog ra ba sila no? Daghang kaayo.
Oh. Bisag bugnaw. Yan, ay haircut oh. Naghanap mo magbago po ano. Naigupitanan diri sa taas di ay. Ano ni ang Lonsdale. Nga doon lang sa mua. Tabok ta, tabok, tabok. Turay, gitapukan na po diya, oh. Oo. Ah, Lonsdale. Ah?
Kagamay na lang ang tapo.
Daghan, oy. Oh, ito. Parking lot sa una karon. Gihimo lang kuan. Dine in area. Daghan gyapon oy. Oh, dapat nagkuan sila ingani, nagrenta sila diri oh, dine in area ba? Para ingani oh.
Kay Japanese restaurant yaw. Ano? Ayan, oh, mo ni ang North Van. Lonsdale, doon lang sa Mubalay. Mag lakaw-lakaw lang mi diri para paingon mig Nando's. Ayan. Na diya ang City Hall. Ayan, dito ta na building paingon no ano. Ayan na diya ang atong aduan. Diretso ta? Diretso na. City Hall, nara oh, City Hall. Asa ka agi dire? O dito, straight lang. Oh, straight lang kay para gwapo kong video. Na diya ang City Hall oh. Subway. Na nang ano, dili na Persian no? Italian na siya ya.
Oo. Hinay siguro sa una, no?
Oh, hinay siguro. Na meat shop oh, Hana.
Di kay
Ayan ah, hugaw na kayo ron kay nagapalid na mga dahon. No? Natanggal ano?
Natanggal na ang mga dahon.
Oo, ano lang kay fall naman siya. Ayan. Ah, so, di ba? Malingaw man ko diri magbaktas-baktas sa mo ang area god. Kay Bibo ba? Diri sa North Vancouver, Canada. Yan oh. Oh, sige, diri ra ko. Ayan, may bus stop oh. Diri ra kuya. Hapit sa sayang tindahan. Shopping, Shoppers, Drug Mart. Tapos kita dire ta magtambay. Kaya na camel diha oh. Video-video lang ta. Yan na dire ta. Lingkod-lingkod, safety diri maglingkod-lingkod no. Na sa anong highway la, sa highway na tapos kini pathway. Tapos na lingkuranan. Pwede tambayan nimo, ana magulat kag bus, nagtatan-aw kay bibo diri. Ayan oh. Maga tanaw-tanaw ka sa sunset, di ba? Kana diha banda mo na nagyan na pa sa City Hall. Likod aning building oh, likod ng building ng City Hall na.
Diri lang sa ta. Magtambay, magulat ta kay Manjit kay atong pasakit si Manjit sa Camel. Ayan, mo na nakanindot diri sa amuang lugar sa Lonsdale kay paglabas nimo bibo siya ba. Ayan, diba? Oh, batang magdagan, no. Mga bagong building. May nakanindot diri. Ayan, at least ipakita nako sa inyo ang amuang lugar, among gipuy-an diri sa Canada, ang North Vancouver at Lonsdale Avenue. Ayan, oh, di ba? Nag-walking lang tayo. Ito lang yulat si Manjit dito. Yan, diretso namin, nakalabas si Manjit. Akong gihulat pero wala may dala. Ay, dahil pa camel ya, imong sakyan na iya, o pakasakay pa kag camel. Ayan oh. Di ba? Oh. <laughs> Ayan oh, na camel sa ano, Yiki Puki. Ayan oh. Ayun.
Aqui para dar 10.
Ano? Lakaw-lakaw lang ta diri. Paingon na ta sa Nando's. Doon na lang sa tuwa ni. Ayan oh, yung mga bagong building gitukod diri oh. Mubo ra din ning isaya no?
Yeah. Kamay ra may diferensya te.
Gamay ra no.
Ano ka ni mo naman te, no? Ay, kasi ibalik ang yung office.
Basin.
Ang CIBC ba? O sila? Kasi pa ICBC?
ICBC.
Kasi ibalik diya sa Augustine. Murag office gid na diya sa Augustine.
Ah, sa Whole Foods, oh. Whole Foods ta niya ata mo so diya kay kaon sa ta para di ta mapasmo.
Murag offices gyud ni ay offices din.
Sa taas kundo to raw. Diri offices.
Kani oh, basi ibalik ang ICBC diri. Kay forma niya oh.
Doon na ang kuan. Ang Nando's.
O isa lang na siya karon na siya kay unit na ng kumpay ana.
Mura.
Ano ka salamin? Isa lang no.
Isa lang.
Ano ko nindota ya oy no. Kawa ba ba? Kawa kani kusina dito patio no.
Oo. Tara, Nando's na. Yehey.
Nando's. Bugat ra ba nila bultahan? Ayan, welcome to Nando's. Kain na tayo. Order na niya.
Gusto?
Oh, sim gyapon.
Ay nga ni, asa man ni?
Pwede nga na.
Ano ni siya?
Kahion sa kuya.
Like four, like four. Like this one, a big one.
So it's going to be $35 and
How much?
35, 35.
Thank you. Okay, tapos na tagbayad. Lingkod na ta diri. Ay, naguna na ito ang gwapa na misis. Hello, nasa Nando's na tayo. Kain na tayo.
Ah, mag-video sa video.
Ayan, boy. Ito yung pagkain natin ngayon, boy, oh. Grabe, chicken, napakalaki, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh, napakasarap ang aming pagkain ngayon dito sa Nando's. At may <laughs> okay. Okay, diyan muna kayo, guys. Kasi kakain muna kami. Ah, ihati na ito ng buwan. Rice?
Ito mag-rice na.
Hindi na rice.
Kaya nga, ato kung dito ang gawin ako, daghan kay talbos. Palit og talbos ito.
Oh. Grabe pa, oh. Dako kaayo. Napaisaw. Dako eh. Ayan.
Kani ibili nimo
Oh.
Yung mga kani mo kaunon to no, ibili na ugma nimo baon.
Grabe kalami eh. Oh.
Kasi isa ko na isa ka buot liwat. Hindi na isa lang ka makabalik kay Iyala. Ano yung chicken mo?
Grabe. Lami pag init pa. Kaya mo na ako. Ayan, naubos na natin yung pagkain. Grabe. Ubos na ubos talaga yung pagkain namin, no? Di ba yan? Anong masabi mo?
Busog.
Oh, busog daw si Mrs. Happy happy. Ayan, oh, imposible hindi ka mabusog. <laughs> Okay. Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Paalis naman kami, pabalik na kami sa bahay. At siyempre, gabi na. Anong oras na ba ngayon? 7:30 o 8? Madilim na sa labas. Ayan.
Busog na busog kami dito sa Nando's. Sarap ang kain namin. Yan, labas na tayo. Tapos na ang ating kainan. Ako yung matulak ya kay bugat yan na ya. Ang kana dahil magic. Ayan oh, labas na kami. Gabi na, madilim na talaga. Grabe, napakadilim.
Ano pa niya?
Ayaw na, kaya nanganin na. Yan oh.
Pero
Ayan, uwi na kami sa bahay. Maraming salamat sa inyong panonood. Busog na busog kaya?
Yeah.
Ayan, busog na busog si Manjit sa aming pagkain. Napakasarap doon sa Nando's. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood and shout out sa lahat ng mga viewers natin. Hopefully, mag-subscribe na kayo at mag-follow na rin at manood sa aming mga video para naman sa ating sa susunod na video, ipakita ko sa inyo ang view ng Canada. Maraming salamat and bye-bye!
Ah, dili ka Ato gani butangan na to.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.